Landi niyo.
Ini landi gad ini. Ano ikaw saksi niya?
Atras na diyan, atras na diyan.
Magandang araw sa inyo mga idol, shoutout sa inyo lahat, shoutout sa 45,000 subscriber natin. Bale mga idol, sa episode na to magpapa-AI tayo ng kalabaw. So ito yung paglagay ng mga similya sa mga babaeng kalabaw. So ayun mga idol, ito yung kalabaw natin, 4 na piraso yung papa-AI natin. Ano mga idol? Ayan. Ito ipa-AI ito mga idol. Ito, tapos nang ma-AI ito nung nakaraang buwan. Bale ipapa-ultrasound na lang mga idol kung buntis. Dili ka maagi ho. Diretso nyo lang ha, makakuha ka mo ng kamino. May kamino da subayon yung kamino pakadto kay kamino kumaagi. Diretso nyo lang ha. Ayan. Oh. Kuha na rin yung karabaw kay may motor. Hina yung bunggo. Gihigad, higad. Didi.
Ay, kabagi dila.
Sub.
Pwede man dito, pwede ka mo dito sa ubos. Hay na di ba?
Muna ya.
Hay na di ba?
Adto ho. Kon.
Guys, ada ka na maagi?
Ha?
Guys, ada ka na maagi?
Din.
Pwede na so. Pwede ka na di mag-agi diyo. Tapos laktad ka lang sini pero sila man. Ikaw ba yan? Ikaw nan di wala na diretso na, wala na division na. Wala na division na na. Pwede ka man dito. Bagay, pwede na.
Diretso na pagkatuan.
Kaya may division nga dito na.
Wala na division. Basta tumbukon mo na ito sa palok. Pairog kasi di pagkato.
Ano ra na dito na lang.
Pas mo lang yaman.
Na. Na. Ako manapak ng karabaw.
Ang motor?
Ang motor ay.
Di ka na arit sa kamino?
Kamino nga kumagi.
Malak ko kami na.
Oo.
Di kami kamino. Ada pa ka to.
Ay, ama ka man diri ba? Ano sa ko diri?
Makaw na. <laughs> Makaw na ko.
Oo. So ayun mga idol, bali dito na ako dadaan sa Camino.
Gusto mo na dalan da so. Inanadalan da, inami sa palok pa to.
Bali apat, tatlo yung papa-AI natin. So, nakamotor kasi ako.
Mama ha, wanay ko.
<laughs> Oo, makanto ka man to?
Mama, wanay ko.
Mm. Andito pala tayo mga idol sa kuan, Barangay Tigbao, Milagros, Masbate. Ayan. So mga idol, nandito na tayo. Ito yung pasto. Ayan. Doon sa unan yung bahay. So yung mga nagsakay sa kalabaw doon pa, doon na sila dumaan. Shortcut na lang sila. Dito kasi ako dumaan, kamino kasi to. Punta tayo doon sa may bahay. So ayan mga idol, andito na oh. Ayan. So mga idol, andito na tayo. Andito tayo sa rancho. Ayan, rancho ni Pabis. Ayan. Kita nyo yung kabayo, napakalaki. Ito na yung mga kalabaw natin. Oh.
Mubo kabayo.
Ayan yung mga kuan, tinday. Mga baby carabao natin. Dako lang yung kabayo, napakalaking kabayo, napakataas. Ayan pa, may mga gansa pa pala dito mga idol. Ah.
Pero
Didi na ho, didla ho.
ano ka palo-alo ka? Dili ka maputok? Pangkarera mo.
Para.
Ikot na dyan, kaya na magparangode. Ano ka dyan ako pasiro na sa niya?
So mga idol, ito yung similya. Amuli na kadamon similya niya. Ano?
Similya ng kalabaw.
Okay.
Ay, laba ang ano.
Bali isadle na nga kuan damo. Isadle na gamitan.
Laba.
Mainit ini na tubig, no? Okay.
Malabinog na ada may
Oo, kay ginakuan siya. Kay naka-freeze, freezer.
pandutan. Sa otro kay pagkuha ta sa similya sana niya. Ato sa tangke. Ayaw la pag-ikuan ang kuan ang balay para dili mo.
Oo.
Ginpako ang mga karabaw.
Ayun ako ba? Kasi magsarakat pa rin ako.
Sama karabaw. Oh, karabaw. Di ba ba na?
Ang pangalan sa nan similya?
Patrick.
Patrick. <laughs>
Patrick ini.
Iba yun ito mga nauna, no?
Iba. Patrick siya. Ito, wala pa yung
Ano mga idol, ito na yung unang iiay. Ayun pa yung apat.
Naubos di. Atras na. Dini, landi ka din. Ano ikaw saksi niya?
Atras aja, atras aja.
Bungina, hinala na.
Pa, ano, pagadi. Pagadi.
Iangat ito na.
Tibudan ton, tibudan ton. Dito, ano, hikap-hikapa dito sa ulo para maliliwag. May hikap-hikapa na. Landi ito eh.
Landi na.
Hindi wala ang humiwag mo.
Ano yung karot-karutan ng buwan?
Ayaw pag ihigot na dyan, kung mabandi na, bungi na.
Oo, bungina.
Ayaw pag-ihigot.
Wa. Uli naman kita pa wa.
Di bali matras siya pag di na nagkakapit.
Nga, nga. Nga. Ha. Sila mo sa imo ganyan. Mawal mo sumel. Wa, kadlaw.
Oo. Landi niya.
Nga, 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 nga. Nga. Sige, patas na.
Patras na pag di, patras na Jir. Patras Jir. Patras na.
Nga, nga. Nga. Nga.
Pero mo sila patras ba di saya?
Nga. Nga. Dali, dali. Mas dugay pa silang kanok. Ito, ito, ito. Kulat da.
Landi niya.
Tapos.
Landi, pero landi, wala huwag masyado.
Sabi sa naman.
Sakit sa nakot ini, kinamakan.
Kamakan?
Di ubos wala.
Oo.
Kaya ito pinadang na.
Tanda. Ito mga idol pala yung kuanan ng similya.
Tangke.
Tangke ng similya. Damo gali no? Frozen na. Frozen.
Mo gihapon, no?
Patrick yan.
Patrick gihapon. Grabe yung proseso, no? <laughs>
Tamakan?
Mga idol, ito na yung pangalawa. Pangalawang AI. Malikot pati ini kay may lahon ini.
Wa, wa, kartil ko ha, di ko to. Den, timur day, besok day. Wa. Wa. Na.
Ano nga ni kay matapos anak mo, yan na ba paghiwag? Yan na ba? Yan na nga ni.
Oo.
At ito anak mo, yan na, yan na. Yan na nga ni, kay mainita ka. Siruwang ka man gyapon.
Yan ang pagpara ay kapikapa na. Basta di lang mag... Tapos. Tapos.
Na? Aras. Sirong atas, atas. Bug, bug.
Tapos na yung pangalawa.
Ba?
Oo. Ha? <laughs>
Ay, sa likod sila magbutod.
So, bali mga idol, isa na lang, yan na lang. Kasi yun, tapos na yung isa nung nakaraang buwan pa. Pero i-ultrasound sana. Ewan ko lang kung ma-ultrasound ngayon. Bali, isa na lang, yun na lang. Ano mga idol, yan na yung pangatlo. Last bunot na, last bunot na yan, last.
Mga idol, ito na yung pangatlo.
Nga. Nga. Nga.
Patrasa, patrasa, patrasa di.
Ah.
Patrasa, patrasa, kay rayo. Ayaw da, ayaw.
Ay manasabi na balukawing gamiton.
Kuma di kaya di kay ultrasound ito sa do?
Ah.
Ima ni kapaon.
Ano na naman?
May karabo ka naglunong sungay. Ton. Naglunong sungay sa ton.
Oo. Lunungan itong bago na dito.
Adio, kaya naglunong ano, tayo kita sakit.
Bantay niyo daha kay pag tinama ini mahiwag ini.
Dili ka ton.
Pikap-pikapan niyo dito ton.
Dili ka ton.
Wala na iwag ayo na pagpakita pa.
Wala gay hiwag nga wala pa na may igo sa toothpick. Igo sa yan, igpot niyan, dalaga naman tayo niyan. Toothpick.
Ang pinday sa ni ha? Okay, ya.
Ay, ito nga. <laughs> Kali ka mo di mo tinday, kaya pasunod ta ka mo. Wa. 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 Amo niya siya. Makatapos na tapos na. <laughs> Ah, ah, ah.
Tapos na.
Na?
Kiss.
Atras.
Kiss. Ano na ito pa si hindi.
Atras. Atras na, atras.
Ma AI pa.
Ang gusto niya kay isipin mo to niko, gina iya ila ginakayat lang.
Atras. Atras.